Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel lang naman guys. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. So mga guys, kahit umulan, so tuloy-tuloy tayo ang mga update para maano natin sa mga viewers natin at mga subscriber natin. Samahan niyo ako mga guys at mag-update naman tayo dito sa kay Boss Alan. Alright, let's go. So umuulan mga guys, so tuloy-tuloy tayo mag-update para maipapakita sa mga viewers natin. So kahit umulan, laban-laban lang talaga, tuloy-tuloy dito tayo sa dulo ng Carmen Planas mga guys. So nandito tayo sa ano, DDO. So dulo na to mga guys. Yan, hanggang doon kahit umulan, marami pa rin naglalatag at marami pa rin mga tao doon sa mga area na to kung saan yung mga ano. So lumalaban kami ng ano talaga, kahit umulan talaga sipag, tiyaga lang talaga ang aming para mapag-update tayo sa mga paninda rito. So kahit tayo umulan, sugod lang. Oh, shout out sa mga ka-team vlogger natin. Oh, yun. <laughs> Kala mo, ah. So dito na sa ka-team natin. So kumpleto pa rin tayo kahit umuulan. So dito pa rin sugod, sugod pa rin tayo.
Tuloy pa rin.
Oh, so shout out mo na sa mga lahat ng mga ano natin.
Yan, shout out sa mga team vlogger of Buraotan, guys.
Oh, yan.
Yan, si Tony Vlog saka si Elmo Bayo.
Elmo. Tapos nandyan si Papansin TV.
Andun ba?
Oh, nandyan. Oh, oh shout out boss oh.
Okay lang.
<laughs> Okay lang. Okay, so samahan niyo ako mga guys. So let's go. Okay, so nandito tayo sa ano. So update na ulit natin kay Boss Alan. So marami na nakalatag si Boss Alan. So medyo mayroon na tayong mga may tent tayo. O yun, no, nakapag-sit na si Boss Alan. Parang lumalago, nakabili na. <laughs> Nakabili ng cover, no? So tagulan. Siyempre, sa mga kasama natin, mga kaano natin yan. So update natin ulit sa mga kahit papaano, kahit kunting stock na lang ni Boss Alan, kahit papaano. Ibig sabihin niyan, kumunti ng stock, ibig sabihin, tuloy-tuloy ang laban. <laughs> Alright, so mga guys, so nandito na tayo. So Boss Alan, anong pwede natin pagmamalaki dyan? Ano yan?
Ito may bago ako.
Ayan, yung mga bago. Anong mga...
Cartier.
Oh, good morning po, ma'am. So, oh, yun.
Cartier.
Yan mga guys. Oh.
Cartier Santos.
Bar?
Cartier Santos.
Carter Santos. So, ano bang harap nito? Baliktad yata. Yan.
Yan, yung mga guys, yan ang bagong look ni Boss Alan ngayon dito. So magkano mga presyo to, Boss Alan?
Mura lang yan. 800 hanggang 700.
So mura lang talaga ha, pangmasang presyo.
Waterproof pa yan.
Oh, waterproof. So yan. So 800. So mga negotiable pa lang mga presyo pa Boss Alan yan, yan.
700. Pag napanood nyo kay Tony Boy, 700.
Bagong look yan. Oh, yan. So kung napapanood ni Tony mga video ni Tony Vlog, so mayroon pa kayong discount, no?
Oo.
Mabibigyan. <laughs> So, maliban lang siguro na ano, huwag masyado malaki pag talo naman. <laughs> Kung hindi naman talo, talaga go na. So mayroon to iba't ibang mga kulay colors.
20, ha?
Color win nito mga guys. Color win ba tawag nun? So yan mga guys, so mga mayroon tayong kulay brown.
Maglagay ka kayo na. Ayun pala eh.
Ito 20.
Yan. So 800 pa rin yung mga guys yan, yung mga ganito.
Tatlo.
O, pwedeng tatlong 50.
Yan. So ito iba-ibang ano mga guys, yung daming color.
Iba-ibang kulay.
Kulay, iba-ibang kulay. Yan, sa mga mayroon siyang brown, mayroon siyang white, yun mga isa, parehas lang din to na tag 800 lang na. So 800 yung price naman ng mga guys. So mga ano, may ano pa rin, negotiable pa rin to.
Ito lang. 20 po isa. Ay, ito.
Ayan, mga ito maganda rin to.
10.
Ayan.
Ito maganda, oh. Black.
Oh, yun nga yun. 800 lang, negotiable pa sa 800 to mga guys ha.
Oh, gwapong gwapo.
Yan, gwapo. Ayan mo na. So mayroon naman na lang tayo mga sa mga ganito. Magkano man ang presyo nito, Boss Alan, ito mga ganito?
Ito, mura lang yan. Nasa 450 lang yan, hanggang 400.
Magkano? So mga 450 naman ito mga for example, ito mga isang black dial na gold plated, no? Yan.
Yan.
Yan. So 450 lang daw to. Negotiable pa, fix na. Oh, fix na ito mga presyohan to mga guys. So mayroon naman tayo dito, boss. Magkano naman ito mga
Yan, mga 800. Negotiable pa yan.
upgrade, negotiable pa. Magkano mga presyohan sa negotiable?
800, di ba?
800 to mga guys.
Pwedeng 700.
Oh, pwede na sa 700 mga guys.
Pag napanood nyo kay Tony Boy, pwede na 650 yan.
Mga. So, oh, sige. Pag napanood ka na kay Tony Vlog, yung pinaka-discount lang ni Boss Alan. So, parehas-parehas lang naman dito. Depende sa mga dial na lang. Yung mga ito. Gold dial, tapos may mga white gold, white dial to mga ito. 800 lang. Yan, pwede na daw sa 700 laban na. Yan, ito mga iba't ibang hugis at kulay lang. Ha. So, ito naman ito dito, boss. Yan, yan, ito.
Parehas lang din.
Oh, parehas lang din. So, oh, yung magkaiba-ibang kulay lang ng mga isa na.
Magkakaiba lang ng ano, mukha.
Yan. Mga ganitong yan.
So, meron tayong tag. Dalawang piraso.
Ayan. So, mayroon lang tayong tag. Ayan. So, mayroon naman tayong tag dito. Magkano naman to, boss?
Yan. 2.5.
Magka 2.5. So, yan. 2.5.
Stainless steel.
2.5 to mga isang.
Scratch spray na rin yan.
Yan. Yan. 2.5. Negotiable pa sa 2.5 to, boss. Yan. Negotiable sa 2.5. So, dalawang piraso na lang to.
Dalawang piraso.
Dalawang piraso. Mayroon pa kasama nito.
Ito.
Pares lang.
Gwapo.
Ito, white. Ito naman.
Kabilaan ng rotating niya. Pwede sa kaliwa, pwede sa kanan.
So, black dial siya. Ayan, oh.
Pwede sa kanan.
Pwede rin sa kanan. Balag kabilaan, oh.
Kabilaan. Hindi katulad nito, single lang.
Ayun. Single lang siya.
Hindi pwedeng pag ganun.
Ah, hindi siya pabaliktaran. Ayan. So, ito mga guys, oh.
Pwede ito. So ganda pa rin, 2.5 pa rin.
Ganda ng likod niya.
Yun, no. Pangilalim niya, oh.
Yeah, papalit naman, dalawang paa.
2.5 pa rin mga guys. Negotiable pa sa 2.5 mga guys.
Yung salamin, nakapal.
Oh, yun, maumbok yung salamin mga guys. Ayan. Okay. So mayroon pa tayong isa, boss, magkano? Ano naman?
Ay, nag-iisa na lang, oh.
Oh, nag-iisa na lang din yan.
Yan ang mabenta sa akin, yung Edifice na yan, oh.
Yan. Edifice. Yan sa ito.
Wala tayong stock, eh.
Yan, mga pang ano natin.
Di ba lima yan? Yan na lang.
Oh, yan, ano, ito na lang natira na lang sa limang piraso mga guys.
Only one na lang.
Oh, ang ganda nito.
Ano yung ganito?
Yan, 800 po hanggang 700. Naka Cartier Santos ka na.
Quartz lang to, no?
Quartz lang pero chronograph.
Quartz na mga chronograph.
Yan ang mabenta sa akin.
Yan. 2,500. Negotiable pa sa presyo.
Negotiable pa yan.
Yan, okay. So, mayroon tayong mga ano dito mga guys. So, mayroon tong mga quartz na to.
Smartwatch. Smart.
Smart quartz, no? So, magkano mga presyohan to, boss?
Smartwatch. 500 hanggang 450.
500 hanggang 450 mga guys. Yan.
Naka ano na yan, naka AMOLED display na yan.
Yung pwede naka-set na, no? Ano na siya?
Yun lang, lobat.
Lobat.
<laughs>
So, yun mga guys. So, yun. So, kahit papaano, so mayroon dumadagdag yata ang ating mga paninda mga guys.
Ay, jersey.
So, mayroon tayong jersey dito mga guys. So, ang labanan. Sige, hawakan mo, boss Alan, para isang model ka na rin sa Chicago Bulls. Bulls, no?
500 hanggang 450.
Oh, 5, oh, 500.
Quality yan.
500.
Hanggang 450.
500 hanggang 450. So, yan mga jersey ni Boss Alan, no?
Quality na yan.
So, hindi lang mga relo ang mayroon siya rito. So, bagong-bagong stock siya. So, 5, yan.
Marami.
So, mayroon pa ng iba-ibang kulay, ilang ibang klaseng kulay, ilang kulay na ano mayroon ka ngayon. So, apat.
Apat, oh.
Apat na piraso mga guys. So, mayroon siyang may yan, light blue, yung maroon na red. Yan. Yan mga jersey ni yan.
Naka ano ka na. Naka jersey ka na ng NBA.
Ayun, no. Yeah, so yung mga interesado sa mga jersey na ano, 500 hanggang 450, 450 mga.
Quality na yan, boss.
Oh, yan. Si
Nakakapal na yung tela niya.
yan.
Jordan.
Yung hawak mo kanina. Yung hawak mo kanina. Ito.
Ito.
Kanina.
Ito po.
Yun, si Jordan. Jersey.
450.
450. Okay. So, dito naman tayo kay Boss Alan. Babaw ko na yan. Eh, level mo, level yan. Okay.